Hello everyone and good morning, good morning. Welcome back to our channel. Oh, salamat naman at umaraw na. O, ilang days na, ilang gabi na na maulan. Hindi kami makatuyo ng sinampay. Kita nyo naman ang sinampay. Ubod ang dami, hindi matuyo. Kaya ngayong tag-ulan, siyempre may mga pagkain tayong namimiss kainin, di ba? Eh ngayon, gusto ko mag-isda eh. Pero gusto ko, fried fish. Tapos lalagyan natin ng gulay. May konting sabaw, di ba? Pagkain Pinoy talaga. Pagkain ng mga, ewan ko ba? Basta pagkain ng Pinoy, masarap. <laughs> Kaya pasok tayo. Tingnan nga natin kung meron pa tayong isda. Pero alam ko meron pa eh. Hasa-hasa. Tama, tama. Hasa-hasa. Yun. Ayun, ayun, ayun. Siya. So eto, hasa-hasa ito. Ay, hindi, mali. JJ pala to. Sorry. Ayun. Ayun ang hasa-hasa. So samahan nyo ako. Ito prepare natin ha. Lagyan natin ng talbos ng kamote para may at konting sabaw para masarap siya. Nakakamiss ang isda eh. Kaysa sa baboy or chicken. Isda naman tayo. So ayun guys, tulad ng sabi ko, lalagyan natin ng talbos ng kamote. So ayan, pinili yung una. And I made sure na green and violet para colorful, masarap kainin. Di ba? Pagkain ng mga maglulupa. Agree ba kayo ron? So tapos na natin iprito yung ating isda. At syempre, hindi ko na pinakita sa inyo. Alangan naman pakita ko pa. Alam naman lahat paano magprito ng isda, di ba? So ngayon, ang tanong ko sa inyo, ano ang inuuna nyo? Ano ang dapat mauna? Bawang o sibuyas? Pwes ako sabay. Kasi pag pinaghiwalay mo pa yan, baka magkagalit pa yan, magkasamaan pa ng loob. Kaya ito na, gisa na natin. So ayan, hindi na natin kailangan pagtagalin pa. Tapos ang bawang sibuyas, alam natin medyo golden brown na. Sunod natin yung isda. So pagkatapos naman nun, sabawan natin. Pero hindi ganung sabaw na parang nilaga ah. Isang basong tubig lang. At pagkatapos yan, maglalagay na tayo ng patis. Depende yan sa inyo kung gaanong kaalat ang gusto nyo ha. Pero ako, tama lang. I never use salt. Patis ang ginagamit ko talaga pampalasa. Dahil effective yan. At syempre, lalagyan din mo yan. Lalagyan mo rin yan ng, oh, hindi yan alak. Kalamansi yan. 2 pieces of kalamansi. Pangontra ba? At syempre, para medyo ma-enhance yung spice, lalagyan nyo ng paminta. Depende pa rin yan kung gaano karami ang gusto nyo. At least mga 2,000 or 5,000 pieces. Ha?
What?
So, eto na. Ang inaabangan ng lahat. Luto na siya. Imagine, no? Pritong isda, gigisa mo lang bawang sibuyas, konting sabaw, tapos talbos ng kamote. Mas ano, mas enticing, mas masarap. Eto na. Tingnan natin kung anong laman. Ayun! Maryosep, pastilan. Napakasarap naman ito. Oh, ano masasabi niyo, mga kabondat? Di ba? Pagkain niya ng mga maglulupa. <laughs>